Yan, hapon na. Alas singko na ng hapon. Unti-unti na silang pumapasok. Ayan. Ayan. Aray ko. Mag-aalas sais na nga yata. Eh, mamaya tingnan natin kung anong oras. Ayan, nagpapasukan na sila. Hmm. Nagsisiuwi na. Ay. Yan. Hmm. Dami pang nadating. Petra Ganora Beroy. Petra Ganora Beroy. Aray ko, nagsasalimboyan. Uwi na si Lola. Hapon na. Mag-aalas sais na yata. Ay, kinagat ako ng lamok. Ayan ang strawberry ni Lola. Doon sa farm, marami rin eh. Strawberry. Ah, strawberry. Meron pa doon, strawberry. Aray ko. Pagkalaki yata ng picture ko. Ang ingay mo, ha? Ba't ang ingay mo? Bilisan mo paglaki para maprito ka na. Ito pwede na rin iluto ito. Ang laki. Tatlong kilo na, mag-aapat na kilo na yung lalaki.